Aries, magsisimula sa umaga ang oras ng mga buenas ng four A M hanggang seven ten A M at may ikatatalo na negatibong minuto na fifty minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay one P M hanggang four ten P M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng nine P M hanggang twelve fifteen A M ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na fifty-five minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Kulay blue ang dapat iiwasan mo ngayong araw. Taurus, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng five A M hanggang eight A M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng three P M hanggang six fifteen P M at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan na fifty-two minutes. Sa gabi, ang mga oras mong buenas ay simula ng nine P M hanggang twelve fifteen A M at mayroon na naman negatibong minuto na fifty-three minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Player na maingay ang dapat iwasan. Gemini, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng six A M hanggang nine ten A M at may negatibong minuto na fifty minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay one P M hanggang four P M at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-two minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay seven P M hanggang ten fifteen P M at may negatibong minuto na fifty-five minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Cancer, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng five A M hanggang eight ten A M at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na fifty minutes, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa two P M hanggang five fifteen P M at mayroon negatibong minuto na fifty-five minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro. At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at muli ay mayroong fifty minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo.
Ang green na kulay ang dapat na maiwasan ngayong araw. Leo, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga simula ng four A M hanggang seven fifteen A M at mayroon negatibong minuto na fifty-six minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula four P M hanggang six P M at mayroon namang negatibong minuto na fifty minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay eight P M hanggang eleven ten P M at mayroong negatibong minuto na fifty minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Player masalita at mapagmura ang iiwasan ngayong araw. Virgo, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng alas singko A M hanggang eight A M at may negatibong minuto na fifty-three minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas na simula ng two P M hanggang five P M at may fifty-five minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M at may fifty-one minutes na siyang magbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Kulay brown ang iiwasan muna ngayong araw. Libra, ang simula ng oras na buenas sa umaga ay mag-uumpisa ng six A M hanggang nine oh five A M at may negatibong minuto na fifty-two minutes na siyang magbibigay sa'yo ng kamalasan, ang bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang simula ng iyong oras na buenas ay one P M hanggang four fifteen P M at may negatibong minuto na siyang magbibigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-three minutes. Sa gabi ang umpisa ng iyong oras na mga buenas ay nine P M hanggang twelve ten A M at may negatibong minuto na fifty-one minutes na siyang gagawa na ikaw ay malito para matalo. Gold na kulay ang iyong iiwasan ngayong araw. Scorpio, ang mga oras mong buenas ay magsisimula ng five A M hanggang eight fifteen A M at may negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng pagkatalo na fifty-three minutes. Nabigay ng mga kalikasan. Sa hapon muling uulit ang oras ng mga buenas sa alas dose ng tanghali hanggang three twenty P M at mayroon negatibong minuto na fifty-nine minutes na talagang magbibigay sa'yo ng pagkalito sa paglalaro.
At sa gabi ay uulit ang mga oras mong buenas simula ng seven P M hanggang ten fifteen P M at muli ay mayroong fifty-three minutes na negative na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkatalo, at iwasan mo lang di na magbalato baka sila pa ang kumuha ng iyong swerte, at kulay blue ang isang iiwasan. Sagittarius, ang umpisa ng iyong oras na buenas sa umaga simula ng five A M hanggang eight ten A M at mayroon negatibong minuto na fifty-five minutes na talagang magbibigay sa'yo ng ikatatalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay magsisimula ang oras mong buenas mula two P M hanggang five fifteen P M at mayroon namang negatibong minuto na fifty-one minutes na pag-iingat dahil kayang magbigay ng pagkatalo. Sa gabi, ang umpisa ng buenas na oras ay eight P M hanggang eleven ten P M at mayroong negatibong minuto na fifty-three minutes na magbibigay sa'yo ng pagkalito. Ang kulay na silver ang dapat mo munang iiwasan ngayong araw. Capricorn, ang oras mong mga buenas ay mag-uumpisa ng five A M hanggang eight ten A M at may negatibong minuto na fifty-three minutes na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay mayroon ka na namang oras na buenas na simula ng one P M hanggang four P M at may fifty-one minutes na negatibong minuto na kayang magbigay sa'yo ng kamalasan. Sa gabi ang oras namang buenas ay magsisimula ng seven P M hanggang ten P M at may fifty-two minutes na siyang magbibigay sa'yo para ikaw ay malito sa paglalaro. Iwasan ang magsuot ng damit muna na kulay green. Aquarius, sa umaga ang oras ng mga buenas ng six A M hanggang nine ten A M at may ikatatalo na negatibong minuto na fifty minutes na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ang umpisa ng iyong oras na buenas ay two P M hanggang five ten P M at may negatibong minuto na fifty-three minutes na kayang magbigay sa iyo ng pagkatalo. Simula ng eight P M hanggang eleven fifteen P M ang mga oras mong buenas sa gabi at may negatibong minuto na fifty-three minutes na magagawa ka mabigyan ng pagkalito para matalo. Pisces, sa umaga ang oras mong buenas ay magsisimula ng four A M hanggang seven ten A M at may negatibong minuto Na fifty-three minutes na pwedeng magbigay sa'yo ng pagkalito para matalo, na bigay ng mga kalikasan. Sa hapon ay muling uulit ang iyong mga oras na buenas simula ng two P M hanggang five oh five P M at may negatibong minuto na pwede ka mabigyan ng kamalasan na fifty minutes. Sa gabi, ang mga oras mong buenas ay simula ng eight P M hanggang eleven ten P M at mayroon na naman negatibong minuto na fifty-five minutes na siyang gagawa para ikaw ay malito sa paglalaro. Kulay dilaw ang iiwasan at player na kalbo.